What's up guys? Ayan, mega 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 large shoutout guys. So for this video guys ay ayan, papunta nga po kami ng Bacolod City, no? Punta kami sa Francis Magalona doon sa training center.
Ay, iba yung vlog ni Papa.
Nung yung aking anak ay magre-recognition siya bukas, August 9. Kasalukuyang yung kaarawan ng birthday ko, no? So ayan, at kasama ko yung aking manugang, ayan. Nag-aayos siya sa salamin, ayan. Ayan. Kami dalawa lang ang pupunta sa Bacolod kasi walang budget. <laughs> So ayan guys, at antabayan nyo kami, papunta na kami ngayon. So maalis na kami dito ng maaga para gabi pa naman yung flight namin. So medyo malayo ang distansya namin sa airport. So Cavite kami, nasa General Trias kami, malapit na kami sa Amadeo. So maaga tayong alis para iwas traffic.
May maliit dyan, ah.
So ayan guys, antabayan lahat at papunta na kami doon.
Kung gusto mo lang ng maliit. Yung pink.
Yan, mega mega shoutout po sa lahat ng Team Gapangan dyan. So Team Gapangan, baka hindi ako makapag-send ng video sa inyo kasi ayan, busy ako, papunta ako ng Bacolod sa ating anniversary. Sorry ha, kasi itatry ko. I try my best para sa ating video.
Malaki?
So ayan, mega mega shoutout po uli and ayan, bye bye for the meantime.
Hindi ah, maliit lang yan.
Guys, at dito na kami sa Manggahan. So maghintay kami ng bus papunta ng airport. So hintay kami ng papunta kami ng PITX. PITX bus ang sasakyan namin. Dito na kami sa may Manggahan sa amin sa may General Trias. So update na lang ulit kayo guys habang nag-aantay kami ng bus. So ayan, at nakasakay na nga kami ng bus guys. Papunta kami ng PITX. Ayan. So update ko na lang ulit kayo guys. So ayan guys, at ito, kararating lang namin sa PITX, no? Almost 2 hours ang biyahe namin pamula doon sa amin. So ayan, tayo pasok tayo sa loob. Ito, PITX. So ayan guys, dito nga tayo sa PITX, no? From PITX, didiretso naman po tayo ng Terminal 2 Centennial Airport. So ayan, at update ko na lang kayo dun guys pagka nandun na kami sa Centennial para makasakay kami ng boom, aeroplane. So ayan guys. So ayan, at papababa tayo, nandito tayo sa taas, no? Going down tayo para makasakay tayo ng jeep o kaya taxi.
So ayan, at update ko na lang uli kayo guys pag nasa Terminal 2 na kami. So ayan guys, at nandito na kami sa loob ng Terminal 2, no? Sa departure ng Terminal 2. Ayan. Sa 10? Ito, dito 10 na to eh. Sa Mr. Donut? <laughs> Mr. Donut tayo.
Iloilo to eh.
Iloilo. Hindi man tayo pupunta ng Iloilo eh. Saan sa Bacolod? Saan yung papuntang Bacolod?
May boarding pass po ba sila?
601 ba yun?
Ay, ano po ba yun? Air Asia. Ay, Air Asia, sir. Tanong nyo na lang, sir, sa boarding. Baka may agent, may staff po doon ng Air Asia.
Ah, oh, sige, thank you. Thank you, thank you. So, ayan, hinahanap namin kung saan kami. Kung saan gate kami papasok. No? Dito kami sa loob ng departure area. Dito na nga kami guys sa departure area, no? Ayan. Andito yung mga kasama namin, na kasama ng anak ko na nagte-training din, ayan. Kasama, ayan. Nagpangipangita kami dito sa Terminal 2. So ayan guys, at mag-aalas 12 na ng hating gabi. So ngayon pa lang kami pasakay ng Air Asia na aeroplano, no? So ayan, ito pa lang. Pakita ko sa inyo guys. Pasakay na kami ng aeroplano. Ayan, tayong pasahero papuntang Tacloban. Ah, Bacolod. Ayan. Sa tang mahaba ang pila, no? Pila kami, makasakay na rin kami sa wakas ng airplane. Ayan. So ayan, at ang tagal-tagal nga namin naghintay, no? Ayan. Dumating kami rito alas 6. Ngayon alas 12 na, mag-alas 12 na, no? So ang tagal namin na delay, 2 oras kami delay ang flight guys. So antabay lang tayo guys, antabay. So ayan guys, at pasakay na nga kami ng aeroplano, no? Ng Air Asia. Nandito na kami. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan na kami guys. Sa conveyor.
So, waiting kami guys. Ayan, at malapit na kami sa aeroplano. So, ayan guys, at papasok na tayo ng aeroplano. Ayan. Ang laki nito, Air Asia. Ayan, sila. Magandang gabi.
Magandang umaga.
<laughs> Magandang umaga na mamaya. <laughs> So, ayan guys, ang ating, saan ba to?
Galing ako dyan sa Madrid.
Saan ba yun tayo?
Galing ako sa Madrid.
Ha?
Ano ko dyan kay Kukoy?
Tingnan mo sa atin.
Okay.
21? So, ayan guys. At nakaupo na nga tayo dito sa, ayan, nakaupo na nga tayo dito sa aeroplano at maya maya ay aalis na to. So, medyo malaki itong ating nasakyang eroplano, no?
Dear guests, kindly be seated according to the seat numbers shown on your boarding pass.
Maraming pasahero.
Secure your large carry-on baggage in the overhead compartments and small items under the seat in front of you. Thank you.
Ang lalaki. Sabi sa lupa. Malaki.
Sa mga mahal naming panauhin, ito po ang AirAsia Flight 0601 patungo Bacolod. Mangyari po lamang na umupo alinsunod sa seat number na nakasaad sa inyong mga boarding pass. Mahigpit ding pinagbabawal ang mag-iwan ng upuan ng walang pahintulot para sa weight and balance ng eroplano.
Ayan, dito sa aero backpack ko. Ang dami.
Pinakikiusapan ng lahat ng panauhin na ilagay ang mga malalaking dala-dalahan sa overhead compartment. Samantala, ang mga maliliit
So, ayan nga. Malapit na umalis. Sinasara na niya.
Pre, wala nang bakante ron eh.
Ayan. Ayan.
seatbelt to secure the fasten.
Paalis na guys.
Stow your tray table and open your window shade. Please switch all electronic devices to
Ayan na guys, at kami ay pa-take off na.
For take off na ang aming aeroplane, guys. Ayan guys, at pa-take off na. So ayan guys, take off na po kami.
Cabin crew be seated for takeoff.
Guys, angat na kami guys. Sa taas na kami guys.
Umantay na. So yun guys, at nasa ere na kami. Mataas na ang kinalalagyan namin. On the way na kami sa Bacolod. Nalalanding na guys. Dito na kami sa Tacloban, sa Bacolod. Ayan. Ayan, dito na tayo sa Silay Airport.
Dear guests, we have landed at Bacolod Silay Airport. For your safety, please remain seated until the fasten seatbelt sign is switched off. Be careful on behalf of AirAsia, Captain Bong Sale, First Officer Franco.
Ayan, dito na tayo sa Silay Airport.
Ayan, at touchdown na kami dito sa Silay Airport, guys. Nasa Bacolod na po kami. Ayan. Ayan, at ayan, bababa na tayo, guys. Ayan, guys, ang dami pasahero. Puno kami, puno. Nabasa na. Eh. Muna kayo. Hindi, kayo na. Thank you. Ayan, palabas na kami, guys. Ayan. Welcome to Bacolod. Ayan, dito na kami sa Bacolod. Ayan. Labas na tayo. Dito na tayo sa Bacolod, guys. Ayan. Ayan, salamat po. Dito na po kami sa Bacolod. Thank you, bye-bye. Ang ganda naman ni ma'am. Bye-bye. So, ayan. Dito na tayo, guys, sa Bacolod. First time na makarating sa Bacolod. Ayan na. Magantay-antay tayo ng masasakyan dito, guys. Dito na tayo sa Bacolod Airport. Ayan guys, at andito na tayo sa Silay Airport. Saan tayo lalabas? Ayan dito. Ihi ka ba? Ayan, saan tayo? Eh, text mo yung kasama mo. Ayan guys. Yan sa Bacolod Airport. Ayan, dito na kami. Palabas na kami. Ano kung nasaan? Sa labas? So ayan na, dito na nga kami, no? Ayan. May kasabay kami, may kasabay kami. Ayan, hanapin mo ito. Ayan guys, dito na kami, guys. Waiting. So ayan guys, at dito nga kami nagpalipas ng oras. At alas 3 na ng madaling araw. At kami didiretso na sa Enrique Magalona, doon sa pinagtrainingan ng anak ko. So hanggang dito na lang muna guys, at balikan ko kayo bukas. Doon na tayo sa training center. And yan, mega mega love shoutout po sa lahat ng ating team Gapangan dyan. Yan, tulog na yung aking, ayan, yung aking manugang tulog na. So ayan, and thank you very much for watching, and bye bye.